Pero saan po yung ano, baka alam niyo po yung pinainom daw ng gamot pala si Tatay Freddie.
Ewan ko, di ko, hindi, di ko alam na kung ano.
Makasama ho ba kayo, no?
Hindi, nung sinasabing naglalakad.
Kasi ang bisyo lang namin noon, uminom eh.
Hindi, ganito pare, ano. Yon nangyari sa akin doon, ano.
Ay, yung napa,
Yung naglalakad nga akong nagse-service nga ako, ano.
hmm,
Eh, napagkamalan nga ako.
na,
Abe, ewan ko ba, eh, may, may isinakay ako sa motor eh, tinali ako ron eh.
hmm,
Saka ako pilit na pinaiinom ng gamot.
oh,
Yun ang nangyari. Kaya nga nasira yung ngipin ko na yan. Sinalaksak ng kutsara yan. Ganun lang.
ganon.
Oo, ganun lang.
Uh, good morning po ulit, Tay.
Good morning po.
Okay, dito ngayon si Tatay. So si Tatay, si Tatay Carlo, kumpare niyo po pala si Tatay Freddie.
Carlo. Apo.
Nagulat po ako doon kay TechRam. Pero, tay, gusto ko malaman, gaano niyo siya kakilala si Tatay Freddie? Mm.
Nagkasama lang po kami sa trabaho niya sa farm.
Mm.
Yun po. Tapos, naka-anuhan niya, naging magka-close po kami.
Mm.
Kami ho lagi magkakasama sa trabaho kasi kami ho magkakasama sa farm eh, ng tulugan. Meron ho kaming barracks doon. Kaya kami ho magkakasama-sama.
Mm. Yeah.
Hanggat doon, nagkapalagayan ho ng loob, naging ano niya ako. Sasabi niya, kukunin niya raw po akong, kukunin niya po akong ninong sa yung dinadala ng anak niya, ng asawa niya, dahil buntis po noon eh.
Nagkapala. Mm.
Kunin niya raw po akong ninong. Sabi ko, sige, okay lang. Ayos naman eh.
Mm.
Dahil ang sahod pa ho namin noon, baba pa ho eh. Dalawang daan lang nung araw kami kay Malabon eh.
Mm.
Nung nagtatrabaho kami dyan.
Mm.
Matagal ko kami nagkasama dyan sa pa, kung mga labing limang taon lang ho, nagkatrabaho po kami dyan.
Mm.
Tapos nga po, yun nga, nung magigpit na farm, nagbabawas na ng tao, nung payari na ho yung build, mga building.
Mm.
Naiwan po ako siya, sa labas na po siya nagtrabaho.
Mm.
At dinadalaw-dalaw ko sa kanila, ayos pa ho siya noon, hindi pa ho siya talagang, ano, na masasabi niyo may sakit dahil talagang malakas pa ho siya eh.
Mm.
Ayos naman ho siya. Pag ano, dina, pag araw ng mga may okasyon, pumupunta ho sa amin. Ayan, makikibano.
Mm.
Dahil ang bahay lang ho namin, nandoon lang ho sa tabi nung ano na yun eh. Doon sa labas po eh.
Mm.
Ah, kilala naman ho siya ng mga tao roon. Halos talaga yung mga tiga roon, kilala siya. Yung mga talagang tubong bula, talagang tubo roon.
Mm. Mm.
Eh, doon ko po kami yung mga nagkasama-sama niyan.
Ano po yung masasabi niyo sa pagkatao po ni Tatay Freddie?
Oh, wala po. Basta siya, tay, ano yan, pag yung oras na kunyari nakainom na po yan, talagang ang hilig po niya kasi noon, inom eh. Para ba yun ang pantanggal daw ng ano niya, kailangan matanggal yung pagod niya pag nakakainom siya.
Mm. Mm.
Yun, nakakaano po.
Minsan sa loob ng farm, ganyan, ganyan ang ginagawa niya. Pero ano ho yan, hindi ho balasagulero, hindi ano, palabiro ho yan, lolokohin ka pa ho yan.
Hmm.
Kaya lagi ho namin nakakasama ho yan dahil nga palabiro, mabait siyang kasama.
Yeah.
Doon po yung ano po namin yan. Eh nga po, nung mag, nabalitaan po namin, para bang nagkasakit yan, tinubig daw po yung baga niya nung araw eh.
Hmm.
Doon ko po na anuhan yun. Para bang nag-umpisa-umpisa na yung ano niya. Doon ko na nababalitaan sa asawa na gano'n, yung pare mo parang iba na ano. Sabi ko, bakit? Eh, ewan ko ba?
Hmm.
Yun po inaano niya sa amin doon, ng asawa.
Kumusta ho siya bilang kaibigan?
Ayos naman po, wala po akong masasabi roon, mabait, paki, pakisama, paki ano siya.
Hmm.
Talaga halos pag yung kasama mo siya, hindi ka ho pwedeng hindi ka tatawa dahil mahilig siyang magbiro eh. Amin, mga kasama namin.
Hmm.
Dahil kaya halos ang kasama niya sa amin yung mga bang tropa ng tiga Malabuno.
Hmm.
Kasi tiga Malabuno kami, yung mga tao namin na kinuha ng may-ari eh, tiga Malabon po.
Hmm.
Halos kami po kadikit niya, kaya halos siya po ang napo. Pag araw ng Sabado, kukumbidahin kami sa kanila niyan.
Hmm. Ibig Opo, ibig sabihin sobrang lapit po kayo ni Tatay Freddie kasi kinuha po kayong kum oo.
Aayain kami. Oo, talaga po. Oo. Ni pare po. Talaga pong inano niya ako. Kaya napamahal din po ako diyan. Na kaya sabi nga sa akin, pag ano, huwag ka nang umuwi ng Malabon, dito ka na tumira. Hmm.
Hmm.
Eh, siyempre naman po talagang, sabi ko, dito na nga lang ako magmamalagi kaysa sa Malabon pa ako eh.
Ah, wal
Diyan po ako natira ng ano, Bulacan po.
Wala naman ho kayong relasyon?
Wala po.
<laughs> Hindi, sabi niyo kasi na pa bilang kaib Ah.
<laughs> Hindi ko kasi talagang napakabait po eh. Talagang ano po, matu ano siya. Minsan pag wala akong ano, tinutulungan po ako niya, no.
Hmm.
Pag meron ho yan, sabi ko, sabi niya sa akin, pag pera mo, pera ko. Pag pera mo, pera ko rin. Para bang ano kami niya, kahit tulungan no.
Hmm.
Kahit yung asawa niyo tatanungin niyo, talagang pag sinusundo ng asawa niya, sa akin pupuntahan muna ako ng asawa niya kung nasaan yung anak asawa niya.
Oo.
Ah, sabi ko, baka nandiyan lang sa loob ng farm. Yan, dahil baka ano, minsan dumadalaw ho yan eh.
Hmm.
Kasi araw ng linggo, pag ano na Sabado, dadalawin kami ron niya, iinom lang ho yan.
Hmm.
Mag-aya ng inuman.
Yeah.
Yan po, yun ang pagkaalam kong bisyo niya na inom lang ho. Wala akong bisyong alam na drugs yan.
Yeah. Hmm.
Dahil talagang nakasama ko, eh, sa, sa loob naman farm, wala naman ng drugs eh. Kaya puro inom lang dahil nakaano ka lang ho eh.
Opo. Tay, siyempre nagkaanuhan kayo 'no? Ano yung lagi niyang kinukwento sa inyo? Siyempre kayo yung kaibigan.
Wala naman po, basta wala naman siya kinukwento.
May gano'n po ba kayong kwentuhan bila sa pamilya?
Wala tungkol sa pamilya po, wala po. Hindi po kami nag-ano. Dahil ako, binata, binano ko noon eh.
Ah.
Kumbaga sa ano, hiwalay po kasi ako sa asawa, sa Malabon.
Mm.
Sa una ko, may anak po ako ro isa sa Malabon.
Hmm.
Eh, yung panganay ko, malaki na, forty-one na ho edad na ngayon noon.
Hmm.
Wala naman po siya sa akin na nababalita na may pinag-aaway sila ng asawa niya, na gano'n, sa mga anak, wala.
Hmm. Wala po about sa pamilya, wala ho siyang kinukwento? Pagka kayo lang, kayo lang, walang
Wala, wala ho. Basta't yung topic namin, tungkol lang sa amin na kami magkakatawa, puro ano lang sa farm, trabaho.
kalokohan. Ah, as
Ano, wala naman po kami ano roon na ano. Ni, hindi nga ho doon yan, hindi man ho napapaaway ro sa loob ng farm yan eh. Dahil nga ho, mabait siya makisama.
Hmm. Oo.
Dahil nga,
Sobrang ano naman ho si tatay, eh, kahit ho dito naman. Pagka ho sa ano, pamilya okey ho siya.
oo, maano ho yan. Dahil pag ano yan eh, magbabayad ng utang doon sa kantin namin doon, yung babayaran ng pang, ano niya, saka ano, kukuha uli yan, utang sa sunod na Sabado naman. Mag-uwi yan, mga pagkain ng mga anak, kukunin yan.
Hmm. Mm.
Uuwi ng bahay yan.
Sa tingin niyo kaya ano po yung problema tay sa ano?
Ewan ko lang po kung sa ano, saan siya naging karoon ng problema. Basta yung lang pagkakabalita ko po dyan, yung uh, nag, nagkasakit, tinubig daw po baga niyan.
Hmm.
Yung nga, montik-montik ng araw po yan eh.
Hmm.
Sabi. Dahil sabi raw, pag nalalasing na, sa ano, nahihiga raw ng simento kung saan-saan lang daw maabot ng lasing, doon na lang.
Hmm.
Yun po ang pagkakaano ko roon sa kanya.
Sa bilang kaibigan wala ho kayong ano, wala ho kayong naging problema kay tat
Wala po. Maski po nung nagkasakit yan, eh, saan-saan po umiikot. Napakalayo ho yan. Doon pa ho iikot ng ano ho yan, ng iikot ng galing bayan daw ho yan, iikot. Dito po mag-ano ho yan, magbabakbaka, yung pinaod po.
Hmm. Hmm.
Dire-diretso yun sa may amin, sa may farm na yon.
Hmm.
<laughs> Pupuntahan po ako sa bahay niyan.
Hmm.
Sabi ko, ikaw pa ba, ba't ayaw mo pang mamahingat? Ang layo-layo na nilalakad mo. Ay, pabayaan mo lang ako pare.
Hmm.
Dahil alam ko naman yung ano ko eh, sarili ko. Sabi ko, alam mo ba yun? Eh, yung pamilya mo ron, nag-aalala sa'yo.
Hmm.
Yun po ang inaano ko sa kanya.
Paano pong
Yung bang inaano ko siya, pinapayuhan ko po na, eh, dahil hindi pa naman no talaga siya, medyo ano pa eh. Pero naglalakad-lakad na siya.
Paanong may ah, yung nagsimula po yung ano niya.
Ano, nagsisimula na siya. Dadaan pa ho sa amin yan.
Ano pong, ah sige tay pwedeng paano kasi gusto ko lang malaman yung parang nagsimula siyang nag-ganon, anong pupunta siya sa inyo, anong kinukwento niya, wala ho siyang kinukwento?
Naiikot yan. Yung nga po. Mga po, yun, yun pa. Wala, basta gusto niya lang po kung gagala siya. Pag tatanungin mo yung bitbit niya nasa bag. Dahil napakabigat eh, may ano eh. Ano ba mga laman yan? Wag mo papakialaman niya, mga ano kuya, kayamanan kuya. Sabi ko, naku. Eh, doon ko na ho siya na pag-aanuhan na.
Ah, mat Hmm.
Tapos yung asawa, pag yung naghahanap, dahil minsan di raw umuwi, pupunta sa bahay. Naku, sabi ko, nung nakaraan nandito ah.
Ah, hinahanap po nung ni nanay.
Oo, hinahanap din nung asawa yan eh.
Nag-iikot to, kasama yung inaanak ko, pupunta raw niyan.
Ah.
Nahanap, dahil alam niya kasi nung araw, yung tinatambayan talaga niya sa may amin doon, sa farm na yon.
Oo.
Dahil naging andoon niya yung naging mga kaibigan niya.
So nandun eh, nandun din ho pala yung ano nung nanay, hinahanap siya.
Opo, pati yung asawa po, talagang hinahanap po yan.
Hmm.
Itong huli na lang po yata na ano yan, nung sumobra na po ano niya, yung pang nananakit na siya sa pamilya niya.
Oo.
Yun na po ang nababalitaan ko, ganun.
So, okey na 'tay. Ibig sabihin, nandun pa rin si nanay, hinahanap siya, may nandun yung yung malasakit po ba, yung pagmamahal.
Opo. Opo, talaga nandun din po. Hindi naman po naalis ng asawa yun eh. Nag-aalala nga ho yun eh. At saka napakabait din nun na asawa nun.
Hmm. Hmm.
Wala naman ho akong masasabi sa asawa nun.
Um, ba't niyo ho nasabing sobrang bait, walang
Mabait po kasi wala naman siya sa asawa niya eh. Maski umuwi ng lasing yung asawa niya, hindi naman niya inaano, wala silang ano. Basta't yung asawa niya makikita niya nasa, nasa kanila, sa pamilya niya.
Hmm. Hmm.
Yun po ang naano ko ron. Kaya inaatid pa ho namin doon yan pag talagang lasing na.
Hmm. Mm.
Dahil may service ho kami sa may amin eh, sa may pinagtatrabaho namin eh.
Oo.
Sa amin tiga Malabuno, napakabait ko, wala akong masasabi sa tao na yan.
Hmm.
Yun nga lang na ano ko, nabalitaan ko na rin yun, nagtuloy-tuloy na yung pagkaganyan niya.
Thank you tay, ah.
Opo.
Salamat sa ano, at least nakila nakilala ko siya bilang kaibigan naman.
Opo.
Wala naman ho siyang okey naman ho siyang makisama sa kaibigan.
Opo. Pag nakita ko niyan eh, matutuwa ko yun pag nakita ko noon.
Hmm.
Talagang ano yun sa akin.
Oo.
Talagang, kumbaga sa ano, talagang dito sa Bulacan, siya ho talagang naging kaano ko rito.
Hmm.
Sa Bulacan.
Okey. Sur- surprise natin si ano. Surprise natin si Tatay Freddie. Kaibigan ni Tatay Freddie, kumpare niya.
Asan po?
Mm. Gulatin niyo po ah. Masipag po yan. Sobrang sipag po niya. Ah. Gulatin. <laughs>
Ah, para.
Ano, kumusta?
Eh,
Nagulat. <chuckles>
<laughs> Okay ka na pare.
Ano ba yun? Okay, matagal na ako rito ah.
Tagal ka na. Wala na.
Ay, ikaw ba sa farm pa rin?
Wala na. Di na ako.
Ano?
Napunta ako kay Bear. Eh, may sakit ang ano, ano, yung prostate, saka yung mataas ang blood sugar ko, saka yung uric acid ko, mataas. Kaya hindi ako halos ano, pag nagtatrabaho ko na,
Oh, ay pa. Pero doon ka pa rin nakatira.
oh, doon pa rin yung ano ron.
Ay, kumusta ba naman yung ating farm doon?
Hmm.
Ayos naman.
Buhay pa si Danny Malabar?
Buhay pa.
Hmm.
Kaso, balasubas na. Kita mo naman ng araw. Talaga pag oras. Eh, ikaw, ayos ka naman.
Ay, ayan na, matagal na ako dito.
Buti naman.
Ay, na, kami ang gumawa niya.
Oh. Hmm.
Yung pong building na yun, si si tatay din po gumawa nun.
Hmm. Nag-aano ka na uli? Kakantero ka na uli?
Ah, nagkantero ako rito.
Ano, ayan. Ay.
Eh, ngayon, eh, kaysa walang magawa, abay nagle-labor na ako.
Hmm.
Ah, okay. Tama naman yun.
Eh, para mapa- ma-practice ang katawan.
Oo, tama yan.
Hmm.
Ako, papahinga-pahinga muna ako dahil sabi nga sa akin, kaso mula nung January na ano na ako.
Hmm.
Dahil nga nagpa, ano na ako. Ay, hindi ko na kaya dahil December pa lang, na minsan absent-absent na ako kay Boss Bar dahil nga masakit atong ganito. Kasi, hindi, hindi na.
Nag-umiinom ka pa ba? Eh, ako, ako, eh, nangangasim ah.
<laughs>
Yan po si...
Abe, tatay, totoo.
Ah.
Magkaka, magkakabata, magkakasama kami na eh, pagka hapon, ano, talaga
Ah.
Ah, uh, inom.
pagkatapos namin ng trabaho, iinom kami, ano, meron pang,
Kaya
Mm.
ano, gumaganon-ganon
<laughs>
Alam ko sobrang matutuwa si tatay, eh, pagka nakita
pa, ano.
hmm.
po kayo. Dun ho tayo sa kubo tay, mapahinga ho muna kayo.
Ah,
Okay, sino kasama para?
ako lang. Dahil tinulungan na kami dati ni Sir TechRam eh. Pinaayos niya na rin yung bahay ko nung araw.
Ah,
Yung ano natin, di ba yung bahay ko nasa gilid, yung pader, yung kay par sa par niya.
ah.
Na-miss ho kayo tay.
Eh, magkumpare, eh, ninong ni Kwan yan, ninong ni Jid yan, eh.
Nabanggit lang ho niya, hindi naman kanina lang ho niya nabanggit na ano
Oo, eh sila, eh, kasi na nagpabinyag ako, eh, magkakasama kami, eh, magkakumpare kami na.
na kumpare Oo.
Eh, parang laki na pinayat mo.
Ha? Eh, ay, ay, may ano ko, kaya hindi nga ako masyadong ano, yung
Naka, eh, dati, eh, dati gandang gandang lalaki ko sa'yo.
<chuckles>
Ngayon, puti na yung balbas mo.
wala na. Wala na.
Oo.
Buti nga na ano ka rito.
Oo, kaya ako nagtatrabaho-trabaho, ano, para hindi manghina yung katawan ko.
Tama, oo. Tama yun.
Eh, nanggaling ka ba sa bahay?
Hindi. Dito ako dumiretso kagad eh. Sa bahay ako galing sa amin.
Eh, si Mari ba, kumusta?
Umuwi ng ano. Umuwi ng ano dahil may sakit din yung kapatid eh na ano.
Hindi, ang kwanta, pare, ano, hindi naman masyadong payat, dala lang na nagkakaedad, ano.
Oo, oh, hindi. May edad naman ako, di halos sa'yo eh.
Hindi, totoo. Eh, pero, singkwenta y dos.
Ilan taon ka na ba ngayon? Oh, malaki talaga edad. Kasi ako, setenta y dos na ako eh. <laughs>
Eh, pero yung, and, ugali lang ng katandaan, pare.
Eh, hindi, pero okay pa naman ako.
Mm.
Wag lang, kasi nagtatrabaho ako.
Pagdating ng mga alas diyes, masakit na tong ganito ko. Wala na, hindi na ako halos makapag-aral. Tapos pag magmimerienda ako, kakain kami kiber naman kasi yung tanghay, yung merienda alas diyes, kano eh, ano.
Hmm.
Kaya ko, naisusuka ko. Wala, may ano ako, ma- meron akong prostate.
Ah, baka, baka kulang lang sa gin yan, pare.
<laughs> Hindi. Hindi na ako, matagal na ako hindi umiinom.
Pero ako, ako hindi na rin.
Tagal na.
Eh ako, dito, buhat nung injiboy ako ni Tatay Ram dito, dalawang taon na ako dito sa kanya.
Ay, ako, pasalamat naman.
Hmm.
Wala ka na yung nasa ano ka ron. Dati, pinapasyalan pa kita ron. Eh, hinahanap-hanap kita doon sa may harap.
Ah, ah, hindi, nakikita kitang dumadaan nun sa Mercury.
Oo. Diba?
Ah.
Pinapasyal mo.
Nakabisikleta ka?
Oo. Pinapasyalan kita.
Oo, eh, talaga ako, makikita mo ron, ah, talagang pagkakamalan ako si Raulo, eh, no? Talagang nagwawalis ako ron, nakasuot ako ng marumi, ano.
Mm.
Eh, alam ko doon sa building na ganyan, doon sila nagpapasok, pinanonood ako.
Mm. Mm.
Eh, pero okay lang naman.
Mapasok ako na ano pa kita ron eh.
Pero pare, namayat ka ng konti. Pero hindi naman, ugali lang ng medyo maedad ka eh.
Hindi naman. Ay, siguro.
Kasi iba yung hindi ka na nagpapasa ng mais.
Mm. Ay, hindi na. Wala na. Tagal ng sarado ang farm. Mula nung magkaroon ng sakit ng baboy sa ano.
Ah, wala nang alaga ron.
Wala na. Wala na. Bankrupt na yung farm na yon.
Eh, anong nakatanim doon sa loob?
Yung ano, yung dito sa kabila, yung poultry yan, yung layer, itlog.
Ah, kay Boss Gemboy.
Oo, oh, kay Jemboy na yon.
Naalala ko, ano, kala mo nakakalimutan. Pagkaka, sabi ni pare, para sa amin ni pare ito, itanong mo sa akin
<laughs>
<chuckles>
Kanta kasi namin yun eh.
kung sino ang aking mahal.
Hmm.
Uh, yan ang mga ano,
Itanong mo sa akin,
sa video kay kay Parin Poy, no?
Hmm.
sagot ko'y di magtatagal. Ang nais ko sanang inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang laging isisigaw, ikaw ang aking mahal.
Sa at kahit ang laging sisigaw, ikaw
Pero yan, pagka kami mga lasing na ni pare noon, no araw na, basta ihinyulog na sa video okay ni pare. Pare, gawin tayo, ano? Kung minsan, inaagaw ko Tatay Ram, eh.
Hmm. Hmm.
Totoo, tatay, ngayon lang na ako na noon. Nakaraan na yung panahon namin na masasaya kami kahit naghihirap ang pamilya namin.
Tay, dito kayo. Tabi kayo.
Ano?
Nagpakuha po tayong pagkain niyo niyan.
Ah, totoo.
Doon po kayo. Tabi.
Ito ang uh, kumpare ko na to.
Yeah.
Sila ang una sa farm. Ako naka seven years o nine years ako no.
nine years ka lang ba? Akala ko may fifteen years ka rin doon. Matagal.
Mga nine years pare.
Mm.
Ano, mga uh, kwan.
Baka hindi lang.
Oo, magkakasama kami to, pare ano, kami ang magkakasama doon sa farm, eh, yung malwang na farm doon.
Oo.
Eh, kami mga nag-develop niyan eh. Siya dating tiga Malabon, ano.
Oo.
Ngayon, kikwento ko lang ang naging, kaya ako naging kumpare yan, ano. Eh ako kasi, eh bagito pa lang ako noon eh, ano.
Mm.
Na ipinasok ako ron, ano. Eh ito, Pogi, Pogi! Eh, sabi sa akin eh, ano,
Tawag ko kasi Pogi.
Hmm.
sila nagbansag sa akin pa, pangalan Pogi eh.
Oo.
Ba? Pogi! Dito ka! Eh, sabi sa akin, medyo mayoris doon yan dati.
Hmm.
Eh, ano.
Ah.
Hindi naman ako kumikibo, ano.
Oo.
Eh, nung uh, magtagal kami, ano, kaya kami naging kumpare na ito, uh, kasaysayan namin, eh, ano, matanda siya sa akin, malaki kaedad niya sa akin, eh. Ngayon, nung na inaaya ako nag-inuman, ano, nung nagkasala kami, eh, kinukulit ko, inaaya ko ng suntukan, ano, ano.
Hmm. <laughs>
Pero ang ginagawa naman sa akin tatay niyan, inaalagaan ako, niyayakap ako. Ngayon, nung naisama ko na sa bayan, magkakumpare na kami.
Hmm. Oo.
Yan, ninong ni Jade yan.
Oo.
Dalaga na inanak mo.
Mm.
Napakaraming manliligaw, ano.
Marami ba?
Hmm.
Eh, kaya umaalis eh. Kaya ako umuwi sa amin. Eh, ginuguhapang ng mga manliligaw.
Mm.
Kaya umaalis. Eh, gusto talaga kunin.
Oo.
Eh, sabi ko, huwag mo na, anak.
Oo.
Ano, eh, kaya pina, pinaalis ko. Ayun, kung saan-saan sila nagpupunta. Yung dalawang babae ko, kaya umaalis sa bahay.
Mm.
Hmm.
Talagang
Magkaibigan muna kami matalik. Eh, talaga ako, hindi ako iniiwanan nito. Ito, kahit na, kahit na saan ko, ano, ganito masarap na kumpare, ano.
mm, kanila eh.
Hmm.
Oh, abay, kahit pumapahalang kami sa daan nung araw, eh, ano. Totoo. Eh, pero ito, malakas talaga uminom tatay ko.
Kaya nakagustuhan ko naman ulit ito, pa- pala biro ho. Talagang kahit saan mo dalhin to na ano, kwentuhan kami, kukwentuhan, biglang papasok ko yan,
Hmm.
Eh,
magbibiro, mag-ano.
Oo.
nag, nag-jamming kami tatay, ano, kaharap namin yung boss namin, si Daddy Malabo, nabay ako, ay nagkagsasayaw, ano, ako talaga, ano, lasing na lasing ako, mga lasing kami lahat, ano.
Ano, ano yan, talagang ah, trade lang. Kaya,
Hmm.
Yung lamesa na yan, doon sa farm, ganyan kahaba na hindi mabuhat, aba, naghubo ako dyan, saka ako nagsasayaw, eh, ano.
Ha!
<laughs>
<chuckles>
ito, brad lang. <laughs> Ah,
Oo, oh, eh, abay talaga, whoo, mayroon sumisigaw na gano'n, ano, ano.
<laughs>
Pero kami lahat sumasayaw, eh, kasiyahan, eh, ano, eh,
ah.
Na
kasi, eh, pare-parehas naman kami lalaki, eh.
Oo, nagawa niyo yun tay, maghubo?
Ay, totoo, tanong, eh, abay, ka, ay, yung,
Pati brief?
Hindi naman, oh, ano lang.
yung iba nga, eh, naguhubad, eh, ano, si Maria, naghubad na ganyan,
Oh, kaya ano.
Hmm, oo.
naggumigiling din, eh, ano.
Mga, kumbaga, pag nasa, ano, ano, kakasaya talaga.
Sobrang saya po 'no?
Tapos, oh, doon, ganun ho kami sa farm kasi isang beses, isang linggo lang ito, Sabado ho lang nakakalabas.
Hmm.
Minsan, Miyerkules na, para nakakauwi ka pag may, ano, ano.
Hmm. Ay, dadaan muna sa inuman.
Oo, oh, ayun, ah, bago makauwi.
Eh, pero totoo, kaya nga, pare, ano, nakik- pagka nakikita ko na yung mga umiinom, ano, masarap uminom, ano, pero inisip ko,
Hmm.
Pero,
nalilibang ka, ano, saka masaya ka, pero may nakakalimutan ka.
Ah,
Oo, minsan
Kaya, dyan,
yan na.
nakakala, oo,
Yan na yung aral na sasabihin ni tatay.
oo, nalilibang ka, nakakalimot ka, eh, humahalakhak ka, pero may nakakalimutan ka. Kaya, kaya sabi ko sa mga anak ko, ako nanggaling na dyan, alam niyo naman, ano, pagkainom kayo, tama na isang bote, dalawang bote.
Hmm.
Huwag nang katulad nung araw na nakikita niyo sa akin.
mm, na, mm,
Ay, kami talagang inuumaga kami nila pare.
Oo.
talagang ano eh.
Ba? Tatay, sasabihin ko, ano, pagka inumpisa namin ng gin, May Red Horse pa.
Hmm.
Banlaw yan, may banlaw.
May, may gin, ano. Aba, eh, pa, eh pagka hindi pa nasiyahan, eh, may talagang susundot pa eh. Eh, ako talaga inaamin ko nung araw, ano. Eh, pagka, kahit may inumin, umiinom pa, kahit utang, uma-order ako ng isang kahon eh.
Hmm.
<laughs> Sa halip na yung pambili ng ulam ng pamilya mo, hindi mo na maibibili eh. Ano, maibibili mo ng inumin, pulutan.
Hmm.
Oo.
Pag uwi mo sa inyo, mangungutang ka na lang sa tindahan kahit tuyo.
Mangungutang ka na naman. Hmm.
<laughs>
Saka hindi habang panahon, ha, masobra-sobra pera mo eh.
Eh, kasi,
Darating na yung pagtata, sisingilin ka na niyan, eh, wala na. Yun ang mag ano.
oo, eh, kaya kami ni pa, kaya kami ni pare, tingnan mo sa katawan namin, ano, halatang siningil na alak, ano.
Hmm.
Pero kung matagal na ako, ano, kung mga labing limang taon, hindi na ako umiinom, eh, matagal na.
Pero, pero pare, hanggang tanaw ko talaga sa'yo, gumagandang lalaki ka pa rin, ah, ano.
<laughs>
Ay, kahit, eh, pare, eh, medyo itrim mo nga ng konti
Kukuha ko yung
Oo, para
yung, ah.
pamangkandaris.
ganun talaga ano ako sa'yo pupunta.
Ha?
Eh, to, ang totoo, may kasaysayan kami, ano, si, yung isang kumpare namin patay na, inatake sa kakakain ng baboy, ano, ng karne ng baboy, ano.
Um, mm, mm.
Naka ano na, tinawag ko na.
Eh, kaya lang napangasawa yung asawa na, inudyukan ko, eh, ano, pinayakap ko, eh.
<laughs>
Mm.
<laughs> Eh, ito na, eh, medyo nagkakilala sila ni Kumaring Neneng.
Mm.
Hmm.
Eh, kumusta ba pare? Ano ba ang kailangan natin?
Wala, okay nga, dinalaw kita. Saka, naki, ano lang ako balita sa'yo.
Nabisita lang po sa inyo, tay.
Eh, umuwi ka sa linggo doon sa bahay.
Hmm, pag napunta ako ron.
Hintayin kita.
Oo. Oh, umaga?
Naku, alam ko na mangyayari nito.
Hindi, hindi tayo iinom.
Hindi, talagang hindi tayo.
Kakain lang tayo.
Oh, yun, oh, pwede yun.
Eh, ako talaga, inaamin ko, hindi na ako uminom ng alak.
Mm. Yung likod ng manggahan ko roon, ay, hindi na ako makapitas ng mangga, sinaraduhan na yung pinakapader ko. Eh. Di ba, likod ako ng mangga.
Ako, ay, yung pang naman ang masarap na pulutan.
Ayan. <laughs>
Hindi ba tayo?
Tay, kain muna kayo ni Tatay Carlos, oh. Ay, may gulay pa, oh.
Hindi pare, ano, hindi naman sa pilitan, ano.
Ay, ano pa, oh.
Kung meron lang, ano.
Mm, mm.
Ha?
Oo.
Kung meron lang, pahingi.
Kaya, kaya. Oo.
Eh, yung manggang kalabaw natin doon, wala bang bunga?
Wala eh, sarado na nga yung farm doon sa loob eh.
Yan na na lang natin. Kuya Go, salamat.
Paring Mar, nasa ano pa rin, kay ano pa rin yun. Doon pa rin kay, ano, kasama niya sila Philip. Doon pa rin sila sa ta trabaho.
Tay, yung tinola, dyan na lang yung tinola.
Diyan, lagay mo raw dyan.
Yan. Para makainom po kayo ng sabaw.
Pare, ano, eh.
Ayan, meron. Ang dami. Oh.
Sige po.
Eh, pero pare, ala tayong, uh, wala tayong pagbabago, ano. Ang nagbabago lang mukha.
Oo, saka edad.
Pero saan po yung ano, baka alam niyo po yung pinainom daw ng gamot pala si Tatay Freddie.
Ewan ko, di ko, hindi, di ko alam na kung ano.
Makasama ho ba kayo na?
Hindi, nung sinasabing naglalakad.
Kasi ang bisyo lang namin noon, uminom eh. Mm.
Hindi, ganito pare, ano.
Yun, nangyari sa akin doon, ano.
Pa yung napun
Yung naglalakad nga akong nagse-service nga ako, ano.
Hmm.
Eh, napagkamalan nga ako.
Na
Abe, ewan ko ba, eh, may, may isinakay ako sa motor eh, tinali ako ron eh.
Hmm.
Saka ako pilit na pinaiinom ng gamot.
Oh.
Yun ang nangyari. Kaya nga nasira yung ngipin ko na yan eh. Sinalaksak ng kutsara yan. Ganun lang.
Hmm, gano'n?
Oo, ganun lang. Eh kasi yung kay paring Ed noon eh, pinalitan ko pa ng doorknob yung sa may kwarto niya eh.
Hmm.
Nagse-service nga ako noon. Eh siyempre, wala ka naman sasakyan. Wala ka, wala pa naman ako kami motor noon.
Hmm.
Ay kaya naglalakad-lakad ako.
Hmm.
Abay, doon ako napagkamalan.
Hindi ko na kaya nung ma nalaano kong nagkasakit siya ng gano'n, eh, na hindi hindi ko mapawari na bakit nagkagano'n 'to, eh.
Oo.
Hindi
Kasi nga sa naging ano
Kasi
pare.
niya, eh.
masiyahin po siya, gano'n.
Kasi pare,
Oo, hindi mo masasabi na kaya iniisip ko sa kanya kasi 'di ba tinubig pa baga mo na ano ka pa? Oh, yun yung ah, kaya iniisip ko baka doon nangyari.
oo, nakuha ko rin yan.
Si Tay
Eh,
Minsan.
Carlos, iwan ko na ho kayo ni Tatay Freddie.
Hmm.
eh tatay kasi ako gumagawa eh.
Papa papa ano na rin po ako, sabay
Sa linggo na lang
Ah, o sige.
na rin po ako.
tayo pare.
Eh, eh paano po pala magkaka hiwalay na u- uli kayo?
Oo, 'pag ano, mag-ano lang tayo. Hindi, Linggo po, papa pupunta ako raw sa kanila. <chuckles>
Gano'n niyo ba kami si Tatay Freddie? Sobra talaga.
Eh, na-miss ko talaga.
Pwede ho bang patunayan niyo? Alikan niyo nga po sa pis- sa ano?
<laughs> Putang ina,
Eh talaga na.
<laughs>
pare.
Hindi, sa, sa lips po.
Ah,
Hmm.
<laughs>
<laughs> eh talaga nung araw, talagang naghahalikan kami yan,
<laughs>
<laughs>
ano.
Ha?
Mm. Eh totoo tatay bilang
Hindi, oh, pa 'pag, eh
Para
magkumpare, ano,
Oo.
hindi po.
talagang uh, talagang talaga yung ginagawa natin dito hindi nawawala yan, ano,
Yaya oo.
Ah.
Pero hindi ako nakumbinsi.
magkakakbe.
Gusto ko po sa sa lips.
Oo. Sa sa lips.
<laughs> Ay, okey.
<laughs>
Okey na yun.
Mensahe niyo Tay Carlos kay Tatay Freddie.
Eh, sana pare 'pag nagtatrabaho ka magkakain ka rin pare, ah, saka wag mong pabayaan ang sarili mo.
Oo.
Oo.
Iwasan mo na rin yung masyadong ano
Eh sa akin naman pare, hindi na nga ako nagki hindi, wala naman akong problema, hindi wala naman ako nag-iis, eh, pinag-iisipan eh, no.
pag-iisip ng masyado ano. Hmm. Oh, yun.
So paano para kung ano po, kung uwi na rin ho kayo, sabay na tayo.
Oo.
Para
Dito
Sige, sa linggo na lang
makapag...
mag ah, papahinga rin maka para makapagpahinga ka pa diyan.
pare, ano.
Hindi, gusto ko iglip din si Tatay.
Oo, para makaidlip ka rin, ha?
May iglip.
Eh, sa
Oo.
Kuya Lito, kumain na tayo.
ako na, eh.
Oo.
Oh, sige, sige.
Ano na rin, no?
Hmm.
Sa linggo na lang pare.
Oo, basta't ano pu papasyalan kita roon.
Pasensya ka muna, wala, wala rin naman ako rito eh, ano.
Okey, oo,
Mm. Tay, thank you tayo sa oras.
Parang na, parang naiiyak po ko yung dalawa.
<chuckles>
Mm.
Magkakahiwalay uli kayo? Ganon?
Baka ano ka, bait ka diyan pare.
Ay, kaya matagal na ako dito.
Ay.
Dalawang taon na ako dito pa.
Tatay, baka
Wala pong I love you. I love you.
Abay, I love you pare.
I love you. <chuckles>
ah, talaga ano?
<laughs>
Ay,
Sige, kiss pa ka pa nga po. Isang kiss pa nga po.
eh, eh ako na yaya.
Oo. <chuckles> Okey.
Salamat po sa pagbisita nyo kay Tatay Freddie.
Opo.
Na-miss nyo po si Tatay Freddie.
Ah, opo.
Yun naman ay maganda po para sa kanya para po napupunta ng mga dati niya mga
Mm.
Opo, opo.
kaibigan.
Tama. Yun nga din sabi ko, tara puntahan mo muna natin.
Oo.
Sa, sigura, nakita ko naman sa'yo ni tatay.
Mm.
Oo.
Sobrang sulit.
Kaya, yan.
Ah, sige tatay,
Mm.
Gandaan po naman.
salamat po, ano.
Thank you, tay.